Huy!
Hoy!
Huy!
Hoy! Nay, sorry. Sorry, Nay.
Ikaw day ang mananakaw dito?
Sorry, Nay. Sorry, Nay, mabalik ako, Nay. Kay sinsya na, Nay. Wa magyud makaon, Nay. Unang mangita kog mga kuan din, Nay. Salagon. Sorry kaayo.
Ba?
Nay, sorry kayo ha.
Aba, ikaw pala nakaubos sa saging ko dito?
Oh, tarawa, Nay, oh. Di ka di pa wala pa ba ni unod, Nay?
Huwag mo na bunutin, ha?
Ha?
Huwag, ha?
Wala ko makaon, Nay.
Parang hindi ka na makulong.
Hmm. Di, Nay, oh. Kadaghan man imong mga unsa man ni, Nay? Usa man ni?
Mani.
Mani ni?
Ang mani.
Oo, po. Mani di na, Nay.
Mani.
Wow.
Oh, kung gusto.
Kadaghan man ni mani anay.
Oo.
Mahurot ni mo ni kaon, Nay?
Ay, ibenta ang iba.
Ha?
Ibibenta ang iba kung mayroon.
Oo. Kadaghan mga ni, Nay.
Oh. Hindi mo na ulitin, ha?
Oh. Nay, di pa na pwedeng kawaton ako ni Nay?
<laughs> Hindi ba pwede? Wala pang laman.
Ha? Ah, wala pang laman.
Wala pa ng laman.
Kailan to, Nay, magkalaman?
Totoo. Ay, hindi lang ako magsabi. Kaya baka balikan mo.
Hindi, sabihin mo para nanakawin ko. Ha? Nay, magpakahugas muna ako, Nay, ha?
Ikaw walang hiya ka.
Nay, Nay, pwede maghugas pa ako?
Nanakaw ka. Manghugas ka pa.
Pwede maghugas, Nay?
Pwede. Basta magpaalam laang. Dapat napasok ka, nagpaalam ka.
Nagpaalam naman ako, Nay, ah. Sabi ko papasok ako dito.
Hindi naman ikaw nagpaalam. Sa loob ka naman nagpaalam.
At least nagpaalam ako, Nay. Huwag niyo akong pagbintangan, Nay. Eh, nagpaalam naman ako sa iyo, Nay, eh. Oh. Gusto ko nang bunutin to, Nay. Bum
Na, wag, wag, wag. Kay ano, wag.
ha? Hindi pwede, Nay?
Eh, magagalit si tatay.
Wa may makaon ako, Nay.
Wag. Magkuha ka na lang og udlot sa nangka.
Wala bang kuan dito, Nay?
Nay, talbo sa langka o kakainin mo.
Tingnan natin, Nay.
Talbo sa saging.
Yung kuan, Nay, tingnan natin. Baka may bunga na, Nay. Yung langka, Nay. Nay. Samahan mo ko, Nay.
Ano ba yan?
Yan, Nay.
Maumpo ni mananakaw, magpasama pa.
Nay. Tingnan, Nay. Yun, malaki na pala yung langkaan mo, Nay, oh. Pwede na rin, Nay, langkaan, Nay.
Pwede na. Imo na <laughs> gugulayin. Ganyan.
Ha?
Nanakawin mo. Para inikuha mo, maputol ang kamay mo.
Gamay pa man ni, Nay.
Hindi pa na makain.
Pwede na ni, Nay, kano, Nay?
Ay, kainin mo na dalang balat.
Ah, hindi pala pwede yan, Nay. Oh, isang bunga pa yan, Nay.
Dalawa na yun.
Dalawa na.
Oh. Oh.
Oh. Salamat, Nay.
Bye na siya.
Pasensya na, Nay, ha. Eh, gigutom ko og maayo, Nay. Ug madula ra ko gutmam, Nay. Di man ko mosulod diri, Nay. Problema. Gutom gyud kay, Nay. Wala. Alam mo ang buhay ngayon, Nay. Hirap ng buhay. Wala tayong makain. Eh, sala eh. Nanakaw sana ako ng mani. Problema. Eh, hindi pala ako magnanakaw. Hihingi akong mani. Hihingi ng mani. Ang problema, maliliit pa ang mani. Ayun oh. Oh. Maliliit pa ang mani, guys. Ayan oh. Oh. Nagpaalam na ako kay nanay, sabi ko, pagka lumaki na yung mani, hingi na lang ako. Hindi na ako papasok na hindi na magpapaalam. Hingi na lang ako, nay, ha. Yeah.
Ubod sa saging mayroon.
Ayun, may pantanim pa dito, nay, na ako, nay, ah. Hmm. Pero nagpapaya, nay. Bunutan na ito nagsagbot, nay. May mga papaya din na oh. Hmm. Oh.
Ay, banatan ko, trabaho din ko.
Wala ba ang mamakol dito, nay? Kanina nakakuha tayo ng amamakol, nay. Dito, nay, wala, nay?
Mayroon.
Wala yung amamakol?
Baluktot ang
Ha?
Ayun.
Wala yung amamakol, nay.
Yun na. Kaya ako ang trabaho.
Buti ang bait na may-ari. Yo, nagpaalam na ako dito. Hihingi, sinamahan pa ako eh. Wala pa bunga ito, nay. Ba't walang bunga? Ah, wala man kung pala makukuha dito, nay. Saging ngayon, mataas man saging. Wala pala ako makuha dito, nay. Kamuting kahoy. Yo, bubunot na mak... Kani, ito, nay. Ito? Ito bubunutin mo? Sige. Sige na, ti wala akong makain, nay. Sige, papabunot na lang ako. Bait-bait ni nanay. Oh, papabunot na ako ng kwan. Kamuting kahoy at wala makain eh. Yan. Oh. Okay, tulungan na kita, nay. Daan-daan na, nay. two, three. one, two, three. one, two, three. one, two, three. one, two, three, four. one, two, three, four, five, six. two, three. two, three. one, two, three. Wala man yata unod ni nay. Sakto. Uy, naa. Ba?
Bay.
Oh, dako. Oh, laki. Saktong-sakto. Hmm. Naputol pa nga, oh. Oh, sundan ka mo, nay. Oh. Ay, makain na tayo. Mga kaputin. <laughs> For the go. <laughs> For the go.
Wala kang wala Video.
Yan. Ayan. Oh. Ito, malaki na yan, Nay. Oh, yan, Nay. Oh. Yan, Nay. Alright. Hindi sayang yung pagpasok ko dito. For the go. Alright. Tabi mo muna to, Nay. Oh, ha?
Ito din ay.
Saan pa, Nay? Yan, Nay. Yan. Marag pwede na yan, Nay.
Okay.
Yan. Yan, dahan-dahan lang, Nay. Marag ako nagsunod, Nay. Yun. Pwede na. Ayan, may malaki. Laki, oh. Oh. For the go. Isang puno lang yan. Oh. Yung haba. Hmm. For the go. Oh, dilaw pala yan, Nay, no? Hmm.
Bilang si asin ni Presidente.
Dilaw. Ah, yun.
Hmm.
Alright. Ah, dito muna natin ilagay, Nay.
Dagdagan niya isa ko na.
Ah. Sige pa, Nay. Ah.
Isang kilo lang.
Kuan pa, Nay. May laman ba yan, Nay?
Aba. Tingnan natin. Hindi lang naman.
Aba. Abay, meron pala.
Hmm.
Ayan, pwede na, Nay.
Oh, tama.
Oh. Isa pa, Nay, siguro, Nay.
Isang kilo lang.
Ha? Ah, sige, tama na, Nay. Eh, dagdagan mo, Nay. Isa pa, puno, Nay.
Ikaw, mulaga tayo.
Hmm. Isa pa, Nay, ate, oh. Bitin man na, Nay, yung pagkuhan. Paka, madami pa akong pakaulon sa bahay, Nay. Papakainin ko pa yung kuwan ko. Marami pa kakainin sa bahay. Gawa ng mga manok ko kasama pa, Nay. Oh, yan, Nay, yan, Nay. Yan. Yan, Nay, siguro. Yan. Yan, pwede na yan, Nay. Okay. Okay na, Nay. Tama na, Nay. Ah, maulaw naman ko nimo, Nay. Tama na, Nay.
Kapal ang mukha mo, wala ka pa.
Oo. Ka, sa dami na, oh. Siya, salamat.
Yan na lang isa.
Ha? Ay, tama na, Nay. Ha? Sige pa. Oh. Yan. Wow. Wowowin. For the go. <laughs> Oh, ha? Saan ka pa? Oh. For the go.
Tama na.
Ang sarap. Mm, di pa.
Ano pala dito?
Yan, sayang. Mm. Oh. For the go.
Kaya matugsa ko.
Yan.
Kapag
Yeah, salamat, Nay, ha. Mabusog na talaga ako nito, Nay. Oh. Thank you, Nay. For the go. Saan pa? Tama na, Nay.
Ay, tingnan lang.
Oh, ikaw di mo na imo <laughs> kuan. <laughs> Ikaw mo ako kasuhan na niro kay nigawas ka diri sa kuwang yuta. Oh. Kaniya dito ko sa imo ha, sulod sa inyo ha, ing kakasuhan ko nimo. Karon kay diri po ka sa kuang area, ikaw may makasuhan ako ano. <laughs> Kay over the bakod ka diri sa kuang sagbutan.
Ayusin mo na.
Sige.
Huy!
Hoy. Nay, sorry. Sorry, Nay.
Ikaw day ang manganakaw dito?
Sorry, Nay. Sorry, Nay, mabalik ako, Nay. Kay sinsya na, Nay. Wa magdi makaon, Nay. Manang mangita kog mga kuan din, Nay. Salagon. Sorry kaayo.
Ba?
Nay, sorry kayo ha.
Aba, ikaw pala nakaubos sa saging ko dito?
Dili. <laughs> Ay, katawa. Tawa ba naman ka?
Tawa-tawa ka laang. Wala naman ako nagtawa.
Ay, pasensya na gyud, Nay. Gutom kayo. Ta manguha na naman din nay ano. Oh, tarawa, Nay, oh. Di ka di pa wala pa ba ni unod, Nay?
Huwag mo na bunutin, ha?
Ha?
Huwag ha?
Wala ko makaon, Nay.
Parang hindi ka na makulong.
Hmm. Di, Nay, oh. Kadaghan man imong mga unsa man ni, Nay? Sala man ni?
Mani.
Mani ni?
Ang mani.
Oo po. Mani di na, Nay.
Mani.
Oo.
Oh, kung gusto.
Kadaghan man ni mani anay.
Oo.
Mahurot ni mo ni kaon, Nay?
Ay, ibenta ang iba.
Ha?
Ibibenta ang iba kung mayroon.
Oo. Daghan mga ni, Nay.
Oh. Hindi mo na ulitin ha.
Oo. Nay, di pa na pwedeng kawaton ako ni Nay?
<laughs> Hindi pa pwede. Wala pang laman.
Ha? Ah, wala pa laman.
Wala pa ng laman.
Kailan to, Nay, magkalaman?
Totoo. Ay, hindi lang ako magsabi. Kaya baka balikan mo.
Hindi, sabihin mo para nanakawin ko. Ha? Nay, magpakahugas muna ko, Nay, ha?
Kaya walang hiya ka.
Nay, Nay, pwede maghugas pa ako?
Nanakaw ka. Manghugas ka pa.
Pwede maghugas, Nay?
Pwede. Basta magpaalam laang. Dapat napasok ka, nagpaalam ka.
Nagpaalam naman ako, Nay, ah. Sabi ko papasok ako dito.
Hindi naman ikaw nagpaalam. Sa loob ka naman nagpaalam.
At least nagpaalam ako, Nay. Huwag niyo akong pagbintangan, Nay. Eh, nagpaalam naman ako sa iyo, Nay, eh. Oh. Gusto ko nang bunutin to, Nay. Bum
Na, wag, wag, wag. Kaya ano, wag.
ha? Di pwede, Nay?
Ay, ma magagalit si tatay.
Wa may makaon ako, Nay.
Ah, wag. Magkuha ka na lang og udlot sa nangka.
Wala bang kuan dito, Nay?
Nay, talbo sa langka o kakainin mo.
Tingnan natin, Nay.
Talbo sa saging.
Yung panay, tingnan natin. Baka may bunga na, Nay. Yung langka, Nay. Nay. Samahan mo ko, Nay.
Ano ba yan?
Nay.
Mao po ni mananakaw, magpasama pa.
Nay.
Yo, malaki na pala yung langkaan mo na oh. Pwede na rin ay langkaan ay.
Pwede na. Imo na <laughs> gugulayin. Ganyan.
Ha?
Nanakawin mo. Para inikuha mo, maputol ang kamay mo.
Gamay pa man ni Nay.
Hindi pa na makain.
Pwede na ni Nay, kano Nay?
Ay, kainin mo na ba? Dalang balat.
Ah, hindi pala pwede yan Nay. Oh, iisang bunga pa yan Nay.
Dalawa na yun.
Dalawa na.
Huh.
Oh. Salamat Nay.
Naiwan na siya. Naiwan na natin.
Pasensya na Nay ha. Eh, gigutom og maayo Nay. Ug madala ra ko gutmam Nay. Di man ko mosulod diri Nay. Problema. Gutom gyud kay Nay. Wala. Alam mo ang buhay ngayon Nay. Hirap ng buhay. Wala tayong makain. Eh, sala eh. Nanakaw sana ako ng mani. Problema. Eh, hindi pala ako magnanakaw. Hihingi akong mani. Hihingi ng mani. Ang problema, maliliit pa ang mani. Ayan oh. Oh. Maliliit pa ang mani, guys. Ayan oh. Oh. Nagpaalam na ako kay nanay, sabi ko, pagka lumaki na yung mani, hingi na lang ako. Hindi na ako papasok na hindi na magpapaalam. Hingi na lang ako, nay, ha? Yeah.
Ubos sa saging.
Ayun, may pantanim pa dito, nay, na ako, nay, ah. Hmm. Pero nagpapaya, nay. Bunutan na ito nagsagbot, nay. May mga papaya din, nay, oh. Hmm. Oh.
Ay, banatan ko. Trabaho dito.
Wala ba ang mamakol dito, nay? Kanina nakakuha tayo ng amamakol, nay. Dito, nay, wala, nay?
Mayroon.
Wala yung amamakol? Ha? Wala yung amamakol, nay.
Yun na. Wala akong trabaho.
Buti ang bait na may-ari. Yo, nagpaalam na ako dito. Hihingi. Sinamahan pa ako eh. Wala pa bunga ito, nay. Ba't walang bunga? Ah, wala man kung pala makukuha dito, nay. Saging ngayon, mataas man saging. Wala pala ako makuha dito, nay. Kamuting kahoy. Yo, bubunot na mak... Kani, ito, nay. Ito? Ito bubunutin mo? Sige. Sige na, ti wala akong makain, nay. Eh, papabunot na lang ako. Bait-bait ni nanay.
Oh, papabunot na ako ng kwan. Kamuting kahoy at wala makain eh. Yan. Oh. Okay, tulungan na kita, Nay. Daan-daan na, Nay. two, three. one, two, three. one, two, three. one, two, three. one, two, three, four. one, two, three, four, five, six. two, three. two, three. one, two, three. Wala man yata unod ni Nay. Sakto. Uy, naa. Ba?
Bye.
Oh, dako. Oh, laki. Saktong-sakto. Hmm. Naputol pa nga, oh. Oh, sundan ka mo, Nay. Oh. Ay, makain na tayo. Mga kaputin. <laughs> For the go. <laughs> For the go.
Wala kang wala kang do.
Yan. Ayan. Oh. Ito, malaki na yan, Nay. Oh, yan, Nay, oh. Yan, Nay. Alright. Hindi sayang yung pagpasok ko dito. For the go. Alright. Tabi mo muna to, Nay. Oh, ha?
Ika doon ay.
Saan pa, Nay? Yan, Nay. Yan. Marag pwede na yan, Nay.
Okay.
Yan. Yan, dahan-dahan lang, Nay. Marag ako nagsunod, Nay. Yun. Pwede na. Yan, may malaki. Laki, oh. Oh. For the go. Isang puno lang yan. Oh. Yung haba. Hmm. For the go. Oh, dilaw pala yan, Nay, no? Hmm.
Hindi lang. Si aking namimit ka ba ganito?
Dilaw. Ah, yun.
Hmm.
Alright. Ah, dito muna natin ilagay, Nay.
Dagdagan mo isa
Ah. Sige pa, Nay. Ah.
Isang kilo lang.
Kuan pa, Nay. May laman ba yan, Nay?
Tingnan natin. Hindi lang hindi.
Aba. Abay, meron pala.
Hmm.
Ayan, pwede na, Nay.
Oh, tama.
Oh. Isa pa, Nay, siguro, Nay.
Isang kilo lang.
Ha? Ah, sige, tama na, Nay. Eh, dagdagan mo, Nay. Isa pa, puno, Nay.
Ayaw, mo laga tayo.
Hmm. Isa pa, Nay, ate, oh. Bitin man na, Nay, yung pagkuhan. Paka, madami pa akong pakaulon sa bahay, Nay. Papakainin ko pa yung kuwan ko. Marami pa kakainin sa bahay. Gawa ng mga manok ko kasama pa, Nay. Oh, yan, Nay, yan, Nay. Yan. Yan, Nay, siguro. Yan. Yan, pwede na yan, Nay. Okay. Okay na, Nay. Tama na, Nay. Ah, maulaw naman ko nimo, Nay. Tama na, Nay.
Palamit Mo, wala ka pa.
Oo. Ka, sa dami na oh. Siya, salamat.
Yun na lang isa.
Ha? Ay, tama na, Nay. Ha? Sige pa. Oh. Yan. Wow. Wowowin. For the go. <laughs> Oh, ha? Saan ka pa? Oh. For the go.
Tama na.
Ang sarap. Mm, yun pa.
Para sa dito.
Yan, sayang. Mm. Oh. For the go.
Yan, sakay.
Yan.
Kapag
Yeah, salamat, Nay, ha. Mabusog na talaga ako nito, Nay. Oh. Thank you, Nay. For the go. Saan pa? Tama na, Nay.
ay, tingnan lang.